Ngayong araw nga ay umattend ako sa graduation ng aking pinsan na anak ni Tito Jojo na si Karen. Bali dito nga pala yan sa may D C T o Dominican College of Tarlac dito sa Capas. Bali dito nga ay naghihintay kami na magumpisa yung marcha ng kanilang graduation. Bali dito kasama ko rin yung anak ni Tito Jojo na kuya ni Karen na si Jo Marie. At dito nga ay mapapansin nyo ay nagsisimula na silang pumila lahat ng mga kasama sa graduation. Binabati ko nga pala lahat ng mga estudyanteng magtatapos ngayon sa taong two thousand twenty-five. At dito ay nagumpisa na nga silang magmarcha papasok sa loob ng eskwela lahat ng mga estudyanteng magtatapos kasama ang kanilang mga pamilya o magulang. Si Tito Jojo nga pala at yung anak niyang si Jo Marie ang maghahatid kay Karen ah, papasok doon sa eskwelahan o packet sa entablado. Tingnan mo na nga naman dahil napakabilis talaga ng panahon. Parang kailan lang nung maliliit pa yung dalawang magkapatid na to. At ngayon dalagan-dalagan na tong pinsan ko si Karen at makakapag-graduate na rin sa araw na to. Bali ang kinuha nga pala niyang kurso ay eduk o pagtuturo. Dahil nga ah, nagsimula to doon sa tita namin ah, na si Tita Ami. Tapos nag, ah, nag-eduk rin yung kapatid ko, pati yung ibang pinsan ko. Tapos siya naman ang magtatapos sa araw na to bilang isang guro. Nasa dugo na nga yata talaga ng pamilya namin ang pagtuturo. Pero ako hindi naman ako guro, pero marunong ako magturo. Gusto niyo sampulan ko kayo, turuan ko kayo paano magmahal. Joke lang po. At dito baka sa mukha nila Tito Jojo at ni Jo Marie yung kasiyahan sa mukha nila. Tingnan nyo, excited yan. Siyempre alam ko proud na proud din sila. At magkakaroon na si Tito Jojo din ng anak na teacher. At si Jo Marie ng kapatid na teacher. At dito medyo matagal nga lang yung pila dito kasi medyo marami-rami rin yung mga magragraduate ngayong araw. Kung di ako nagkakamali, mga I T ito, mga information technology, saka yung mga educ. Kasi nga educ tong kinuha ng pinsan ko na kurso. Dito medyo malapit-lapit na nga pala sila dito sa may pinaka-entourage o sa may pinaka-entrance. Ayan. Medyo bumibilis na nga rin yung uh, pila dito. At ayan na nga dito, ayan, malapit na nga sila sa may pila naka-entrance. Kaya naman ako ay lilipat na ng pwesto muna dito. Kasi hindi nila ako papapasukin dito. Dahil nga nakapasok na lahat ng mga graduate dito, kaya ito nakapasok na rin ako dito sa loob.
Figueroa Marcel R. Season Carlo P. Cum laude. Agulan Alexis Z. Gold Awardee in Best in General Teaching. Alcance Aliyah Rose D.
Marilyn F. De la Cruz, Anna Karin C. Monica C. Esquejo Catherine M.
May balance na siya seven five sa June na lang.
Garo Joanne C. Guevara Maria Nicole P. Jacinto Christian Jordan M. Loyalty Awardee. Distinction in Academics, Best in Development, Silver Awardee. Jennifer N. Lagmay Prince Arts Advocate Awardee. Layog Karen Joy G C. Layog Karen Joy C. Yarado Christine Guy D. Missy Janine B. Manalili Arlene P.
The English majors, B S English four A and then B S English four B, to be followed by the B S Ed Math four A, B Ed four A, B Ed four B, and B.
three hundred na ito. Na. Kaya pala.
Sabi daw na lang tayo.